我忘记了。<music> Kamagong Street. Kamagong Street, Sobel Rojas, Bito Cruz, Baha. Ito, sinarado na. Sinarado na tap. sa sarap maligo sa baha yan ito sa si Makati eto area ng Tobito Cruz Subal Rojas yun yung kabila yan kamagong naman yan kamagong yan baha na rin malalim din dyan madalang dumaraan